Ayan! Ang daming Cambodia yung tatak ng gold bar. Hello YouTube, ROMMEL REACTION. Welcome to my channel at may panibago na naman tayo ngayon mga idol na reaction video. At sa mga mahilig dyan sa mga treasure hunter, ito po ay panoorin nyo. At syempre kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at lalong-lalo na ikaw sa screen, lalo at ikaw ay ka-TH o treasure hunter, ay mag-subscribe ka na. At pag-click ng notification bell at select all para updated kayo sa aking mga i-upload na reaction video na kagaya po nito. At huwag natin ito patagalin, tirahin na natin ito bago patirahin ng iba. Let's play! Ayan mga ka-TH, oh. Ayan. Ang daming gold bar. Kayo na po ang humusga kung ito ba ay legit or hindi or content lang.
Close up lang, close up.
Ayan, dito to sa ano, sa Pilipinas. Kasi yung
Ano
nakahukay nito ay ano, Bisaya at
Pabutan isa ka minuto, okay na ito.
ayan. Tignan nyo naman. Parang para sa akin parang ano siya, parang legit. Para sa akin mga idol, legit para sa akin. Eh kayo lang po kung ano po sa inyo kasi ang tingin ko ay sa sobrang tagal po na to, ay gold bar ay parang umitim na po siya, tapos hindi siya gaano makintab, parang matagal talaga siya sa kuweba or tunnel man ito. Kaya kayo na ang humusga kung ito ba talaga ay legit na totoo talagang na may Yamashita treasure dito sa Pilipinas. Ayan, may ano pa oh, dyaryo. Ayan, napakarami nito.
1 minute na lang, tanawa. 1 minute lang.
Tone-toneladang ginto. Ayan oh. Ayan, napakarami. Uy, nawala na tayo. Naulit natin. Ito na. Ano ko kasi yung video. Pasensya na mga ka-TH, pero ito, i-continue pa rin natin yung video. Nasilip ko eh.
Eh, buhatin nyo.
Ayan oh.
Sa danan, mabigat yan ah.
Lalaki. Ang kintab ng mga gold bars at dalawang tao ang nagbuhat sa isang bareta.
Maka mapagod sa kamay.
Ayan.
Sandali. Sa yung paa mo, mga hindi nakikita yung sige, sige, bitaw.
Ayan. Oh!
Sukat.
Ilan yun? Parang 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80.
4.
Parang 70 kilos.
15 and a half. 15 3/4. Sa ibabaw.
Ang bigat pala ng isang barita nito, ano mga idol, oh, mga ka-TH.
Ganun din. Bitan.
Ganito pala ang gold bar.
Eh, okay, mana.
Parang legit para sa akin. Kayo, kung ano sa
Ano pa?
kung legit ba sa inyo.
Yan. Yan, dito sa gilid.
Yun, no?
Yay! Kina na ito. Yan, oh.
Ito pala mga ka-TH ay ang hirap pala dito kung mag-isa ka lang nakakita ng ganitong gold bar. Kung halimbawa ay mag-isa ka lang tapos ang nakita mo ay tatlo or apat pa pataas, hindi mo talaga pala madadala kung ganito kalalaki at ganito kabigat. Ayan. Kaya comment na lang kayo dyan sa baba kung ito o ano sa inyo, kung legit ba o hindi.
Tignan natin na, tignan yung timbang. Baka nag-iba.
At syempre, lalo na ikaw nanonood ngayon dyan, baka pahingi naman ng subscribe dyan at palike na rin ang ating video para manghagilap pa ako ng ganitong video na magagawa natin para makita nyo naman.
Bro, iya, kini.
Ayan o. Oh. Ayan! Ang daming Cambodia yung tatak ng gold bar. Kasi yung ibang gold bar may ano eh, may nakalagay doon na 999.9 ba yun?
Sige, sige. Buhatin nyo na. Buhatin nyo na.
Oh, tignan nyo naman mga ka-TH, legit na legit na ano, ang bigat talaga.
Oh, sandali. Kukunin ko muna yung kwan. Zero.
Ramdam naman sa ano, ang bigat.
Sige. Dahan, dahan.
Tunog pa lang ano, 75
Sige, bitaw. Sukat.
kilos. <laughs> Biruin nyo mga ka-TH, ang isang bareta ay 75 kilos. O magkano na ngayon ang, magkano na ba ngayon ng ano ng ano? Magkano na ngayon ang ano ng ano? Value ng gold.
Okay. Sa babaw.
Pasensya na mga ka-TH. Nasira yung mic.
Eh, ilagay mo nga yan. Sige, sige.
Hello. Pasensya na kayo mga ka-TH kasi yung mic po natin ay medyo grounded po yung saksakan. Grounded. Ayan, oh.
Yung lapad niya.
Dilaw na dilaw. Dilaw na dilaw ang itong mic na to. Pasensya na kayo mga ka-TH ay nagluloko yung mic ko kaya nawawala ng sound. Ano kaya yun? Hello.
Ah, sige.
Ayan, okay na. Nawawalan kasi ng ano eh. Saan na tayo? Yan, ito na. Talagang napakabigat. Ilang bareta to ang nandito sa kanila. Nako. Laking pera nito kung legit ito. Yan, may papelan nakalagay. Ay, yung kanina mga idol o ka-TH, yung kaninang unang bar na pinakita, gold bar, ang tatak ay Cambodia. Tapos ito yung pangalawa ngayon, ito ay Sumatra. Ano naman ito?
July 14, 2022.
July 14, 2022.
Time, alas 9:30.
Ito.
15.8 inches ang haba.
15.8 inches ang haba. Ito naman ay sushi.
4 inches.
Sushi. Ba't iba pala ang ano ng mga bareta, mga gold bar.
Balik.
Iba-iba ang pangalan. Yung baga sa ano, iba-iba ang brand.
Ano?
Wow.
4 inches.
4 inches.
4 by 4, 15.8 inches, 75.6 kilos.
4 by 4.
CC.
Ang galing ni ano mag...
Serial number 715126.
Ay, kaya pala mga idol ano yung ano ng wire ng mic ko kasi naipit pala yung wire kaya minsan nawawala-wala yung boses ko. Ayan.
Istorya ko.
September 2022.
Istorya.
Oh, ang haba niya 15.8.
Era.
Ang lapad 4.
Okay.
Ganito pala ang pagsukat ng mga ano, bareta, mga gold bar.
Ang kapal 4 ulit.
Okay.
L.
Kung lagyan og nitric acid ang 5 pesos kung mo-react ba.
Eh, ito. Ito mga ano, parang tinis nila kung talaga ito ay talagang totoong bar ba, o gold bar. Tinis.
Nag-react ang 5 pesos.
Okay. Okay.
Okay.
Lagyan nako ang gold og nitric acid.
Gold. Oh, ganyan pala ang pag-ano ng
Wala mag-react ang gold.
gold. Gold.
Okay.
Ako nang trapuhan.
Okay.
Okay.
Nang trapuhan ha. Karon, atong timbangon ang 6.2.
Okay.
Parang maliit, maliit, maliit ito kay sa unang tinimbang.
Tanawa. Bugat yun ikaw. Bugat-bugat yun ha.
Oo.
Oh, ang bigat, ang kaliit-liit lang.
6.2.
Okay.
6 kilos.
Karon akong sukaton.
6 kilos. Parang ganito lang ka, isang...
Okay.
Sukaton ako ha. I-video para makita ang akong pagsukat.
Okay.
Okay.
Paduol ang kamera.
Okay.
Ipadool ang kamera.
6 inches.
Okay.
Ilapit daw ang kamera.
Hmm.
6 inches ba yan?
Ang iyang tindog
Ang tayo,
1.4
Okay.
1.4
inches.
Okay.
inches. Okay?
Lapad, ang lapad. Hindi na lapad.
Lapad.
Ang anong lapad?
Ang lapad niya
Lapad. Kanang 3 3. Kana. Apil ba man dili na.
pila to?
Oh.
2 inches.
Ah, okay.
Okay.
Oo.
Nakuha na. Okay na?
Oh, kuha na. Okay na, okay na.
Okay. Tapos ang akong trabaho.
Okay.
Hahaha.
Ang Mayo
Ay, ito pala mga... Ito na mga idol yung sinasabi ko. May malaki, may maliit. Tapos yung malaki ay umabot din ng 75 kilos or 70. Ito naman yung maliit ay umabot ng 6 kilos. Yan pala ang bigat ng gold.
25, 2022. Ang time alas 4:30 ng hapon. PM.
Okay.
Oh, mao ni ang limang
Kaya ikaw, nandyan pa kayo sa screen ay mag-subscribe ka na. Ha? Lalo na po ikaw yung mga ka-TH dyan.
74.6 kilos.
Sa mga ka-TH dyan, palike na rin ng video.
Limang 74, 74. Ito, may hawak ang kasama ko ng dalawang 6.2.
Okay.
Oh, yan lang, yan lang. Ay,
At maraming maraming salamat sa panonood, mga ka-TH, mga idol dyan. Maraming maraming salamat po.